Agnes, Kalingap Agnes.
Support din po, uh, Kalingap Agnes po, ang bagong Kalingap member po, Kalingap partner.
Ayan.
Salamat po mga Kalingap, uh, subscribe po na kanyang channel. Thank you po.
Good afternoon po sa lahat. Andito na po si Kalingap Ga. Pumunta tayo kanina, kararating ko lang nga. Binigyan, kinuha natin yung bigas na galing sa sponsor ni Kalingap Agnes or Kalingap, Kalingap Mick na galing kay Irene T V. Maraming pong salamat ni Irene T V nga nabigyan tayo ng bigas dito sa Kalingap Center. Marami po tayong matulungan yan.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. May susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val.
Mapagpalang araw po mga Kalingap, samahan po natin si Amba Kalingap Ga ng Davao Kalingap Center na maghatid ng bigas sa kanyang na-scout.
Ah, doon. Ay, teka. One minute. Ay, teka, teka. Ito po yung mga bahay nila mga Kalingap. Oh. Bigyan. Bibigyan natin bigas. Good morning, Nay. Ah, ito po yung mga, ano, yung, yung bahay nila. Ilan taon na ka, Nay?
Seventy.
seventy? Tapos si, si, ano, si tatay?
Seventy-two.
seventy-two? Ito may ano po sa dito, may pasyente po sa dito ng ano, ng, oo.
Na, na bleeded na siya. Na stroke.
Tapos na-stroke na po siya, di man makita kasi nakaano siya, nakahubad ng damit.
Dili unsa nina init iyang lawas.
Ayaw mag, ayaw magsani. Eh, pwede mo. Yung bahay niya mga Kalingap, oh. Ito po yung bahay niya, oh. Nandoon si Kuya. Si Kuya nandoon, oh. Ayaw magdamit kasi ano, nang ayaw magdamit. Ito po.
Ito po yung bahay niya. Ito yung bundok to. Oh. Kawawa, ito yung mga kusina niya dito. Hmm. Maliit na kubo-kubo yung dito po sila nakatira. Hmm. Po si Kuya?
Seventy-two.
Ikaw?
Seventy.
seventy ka na, Nay. Hmm. Ano pong ano? Dito lang po kayo nakaano? Nakatira.
Mm. Hindi na ang tao, nag-agwanta sa mong payag-payag.
Hmm. Ito po, ang ano nila.
Yan na nang duha.
Dalawa lang. Ilang anak niyo, Nay?
Nine.
Ah, siyam daw anak niya mga kalingap po. Ito yung maliit na ano niya, oh.
Sa, sa lagyo-lagyo ko na muyo.
Mm-mm. Ito, bibigyan po natin siya ng bigas. Ito po. May bibigay ako ng bigas sa iyo, Nay, ha? Saan nakatrabaho yung mga anak mo? Nandito rin.
Ay, ginagmay ra mga kontraksyon ra. Daghan na po silang mga anak. Nag-eskwela.
Hmm. Ito yung si tatay, oh, may na-stroke, may sakit. Seven years. Yun lang siya.
Ako po, masakit to na po ko.
Ayun.
Sakit ka akong hawak. Maglisod ko pagtindog.
Mm-mm. Mm-mm.
<laughs> Berting, paita among kahimtang.
Mm.
Hindi man po atiman akong mga anak. Kaya na may mga trabaho.
Mm. Yeah, kayo, wala man, no?
Wala eh. Sa una, sa antik pa mi, nag mag-uma rin yun mi.
Mm. Mm.
Nya, wa na may, di na makakayag uma.
Na, kamusta man yung lindol?
Ay, okay ra. Hindi man kayo kuan diri.
Ay, di sa buwan. Buti yung bahay ninyo, hindi na ano, oh.
<laughs>
Kusgan, tingnan mo yung mga kahoy, oh. <laughs> Mga maliliit yung mga ano, haligi.
Gagmay kaayo. Payag-payag ako ra man tay nanguha ani.
Ipil-ipil. Hmm.
Mantinil. Kay
Po, mga kalingap.
di man ta kasampit sa lain og wa pud tay igam bayad.
Hmm. Sige na, may ibigay ako sa iyo ng bigay ako sa iyo ng ano, ng bigas kahit konti.
Um,
Kahit konti makatulong din.
oh, maka, makasalba na sa mamwa sa pila ka adlaw na.
Sa bigay ni ano to, bigay ni Irene T V.
Daghang salamat. Ay Irene T V.
Binigay sa
Kay may na lang na na imong kalingawag lugaw-lugaw.
mm Teka.
Daghang salamat ni Daghang salamat ni dito Irene T V sa iyahang gisuporta sa amoa.
Irene T V. Malakas. Mm.
Makalugaw-lugaw na jud mi ani.
Mm, ito po yung binigay natin ni Irene T V nga. Maraming salamat sa maraming tulong.
Maraming salamat sa kuan bugas.
Malaking tulong ito. Nagtabang.
O dako ng tabang sa amoa. Lugaw-lugawon.
I-off mo din.
Ni Irene T V.
Maraming salamat si Irene Debbie sa tulong mo sa Davao Landing Pad at Davao Kalingap Center. Thanks and God bless.